Yan. Ito. Akin.
Yan lang ba?
Oo. Sobrang lamig at talaga namang nakakatamad bumangon. Sobrang lamig talaga at akala mo nga ay ngayon pala ang talaga magpapasko at tinalo pa nga ang buwan ng Disyembre. Dito pa naman sa amin, kung ang bahay nga namin ay palanta at nakaharap nga sa tabing tubig, ay talaga namang napakalakas ng hangin at ang lamig nga ay nanunuot. Ito yung buwan na talaga namang nakakatamad lumabas at mas lalo namang nakakatamad maligo. At sorry na kaagad dahil against the light nga ang aking pagkakakuha ng video dahil nandito nga ako sa taas. Umakyat lang talaga ako sa taas para nga kumuha ng pangginaw dahil magluluto nga ako sa labas at ito nga ang ganap namin ay nung linggo pa. Dahil kahit sumikat na nga si Haring Araw ay talaga namang yung lamig ay talaga namang nanunuot pa. Pagkababa ko naman ay kinuha ko kaagad itong aming uulamin sa almusal at meron nga ako ditong binabad na bangus sa suka. Nga ay nung Sabado pa ng gabi at talaga namang hindi ko na ito nailuto dahil ang dami nga naming isda noon. At dahil naparami nga yung lagay ko ng suka sa daing na bangus ay maglalagay nga ako ng breading bago ko nga siya iprito. Kapag naparami pa naman ang lagay mo ng suka sa daing na bangus at basta mo na lamang siya pinrito at hindi mo nga siya nilagay ng breading ay magkakahuyag-huyag nga. At paglabas ko naman para nga magprito ng daing na bangus ay nakita ko nga ang aking inay na nagbabalot nga ng Shanghai. Ang sabi ko nga ay aantayin ko na lamang siyang matapos pagbabalot para naman ito ang una kong ipiprito bago nga yung daing na bangus. Yung amin nga palang Shanghai ay giniling na baboy na hinaluan lamang niya ng hotdog, carrots, pati na nga ng pickles. At hindi nga pala kami naglalagay ng kinchay kapag giniling na baboy. Naglalagay lamang kami ng kinchay kapag ang aming Shanghai ay isda. At bago nga niya yan balutin, yan ay igigisa niya muna sa bawang, sibuyas at lalagyan lamang niya ng konting paminta pati na nga ng konting pampalasa. At syempre, palalamigin muna bago nga niya balutin at saka nga iprito. At masasabi ko talaga na ang lumpiang Shanghai ang pinakapaboritong balutin sa mga handaan. Ito kasi kahit nga wala kang dalang plastic, basta meron kang bulsa or meron kang bag, ay talaga namang maibabalot mo na. At pagkatapos ko naman magprito ng lumpiang Shanghai ay sinunod ko na nga rin itong aking binabad na daing na bangus. At tamang-tama lang talaga na nilagyan ko nga siya ng breading dahil kahit nga may breading ay talaga naman nagkakahuyag-huyag pa. Ay maisingit ko lang pala, nung nakita ko pala ang aking inay na nagbabalot nga ng lumpiang Shanghai, eh wala na nga talaga akong balak iprito pa yung daing na bangus. Ang sabi ko nga iuulam na lamang namin sa hapunan. Pero dahil hindi nga kumakain si grade seven ng lumpiang Shanghai, kaya naman naiprito ko na nga rin. At grabe yung lumpiang Shanghai, talaga namang napakasarap at talaga namang siksik na siksik. Ayun lang, salamat.